Nakadumi pa yung ano. Talaga. Kanina pa ako dinadaldalan siya. Binabike. Ang dumi ng ano niya, bike. Ayun, is dami na nagsabi sa kanya. Madumihan pa yung tao. O, lalo na dito. Lalo na dito pagdaan. Yan. Kamatis lang yung anuhin ko. Yung matabang ano, oh.
Magkano yung ganito Bicol, ano, boss?
Mantel.
Oh, di ba? Ba't ka sumama? Mamaya may bibili pa kami. Ayan pa, ang dami, oh.
Di maubos ang tao, ah. Magna 9 o'clock na, kanina alas 7, marami.
Ha?
Lalong madami ngayon. May kamatis. Kamatis at 5 minutes. Anong 5 minutes pinagsasabi?
Kanin, lagi nang huli yung
Wala nang ganito?
Nananadya yata yun eh. Laging huli yung kanin eh.
Napagutom ka para naman pumayat ka.
Wala ka nang ganito? Mga ano na? Ano na yan? Madaling masira na?
Hindi, ito yung natira.
Oh, pahinging berde. Yung berde lang.
Ito yung ano, pinakahuli.
Oh, pahinging may berde, 50. 50 pesos.
20! Pag dalawa ka ng lima, 40 lang. Yan.
Ano na nangyari dito?
Mama, may tanglad. Kuya Marlon!
Lagay mo sa ano. Mga hilaw na tong natira, oh. Maubos.
145,000, 38.
Te, may makopa pa daw.
Kamatis.
Te, makopa daw.
Hilaw pa talaga. Kamatis. Bawang ata pala.
1/4 yan.
45 na lang, bossing. Bali, 55 lahat.
Oh.
Oo, oh, ganun din yan.
Ay, kamatis, ano na lang, bawang pala.
Ayun, 45.